So guys, welcome back to our channel. Ayan. So ayun guys, palagi kong sinasabi sa inyo na napakamura ng bilihin dun sa katayan ng mga karne. Kaya ang gagawin natin ngayon is ipagko-compare natin yung karne dito sa isang grocery stores dito sa pinamimilhan namin versus dun sa presyo ng karne dun sa katayan. So para talaga makita natin kung talagang mas makakamura ka talaga dun sa katayan. And gusto ko lang din malaman kung magkano yung diferensya ng presyohan nila.
Unahin na nga natin guys dito sa mga giniling nila. So ang dami nga naka-sale ngayon at mga naka 20% off sa kanilang mga giniling. Kaya tingnan natin yung presyo ng bawat isa. Eto nga ang giniling na ito, kung hindi naka 20% off ay nasa 592 yen ang kanyang presyo. Kasama na nga doon ang tax. Pero dahil 20% off siya, 439 yen. At nasa 462 grams nga lang ito. Hindi pa nga siya umabot ng kalahating kilo. Kaya naman kung dalawang ganito ang ating bibilhin ay kulang-kulang na isang kilo ay nasa 1,000 yen na nga ang presyo nito. At kung i-compare nga natin doon sa ating biniling giniling sa katayan ay mas mura pa rin nga yung giniling sa katayan dahil ang isang kilo nga ay pumatak ng 800 yen. Ang sunod ko naman tiningnan ay yung mga chicken legs. Naka 20% off na nga rin ito at ang presyo niya ay nasa 430 yen na. Kasama na nga ang tax doon. Nasa mga 10 hanggang 12 pieces nga itong isang pack ng chicken legs. Kaso mo nga lang kung hindi mo ito maaabutan na nakasale, nasa 500 yen mahigit ang presyo nito. Tiningnan ko na nga rin ang presyo nitong chicken thigh. Tatlong ang piraso sa isang pack at nakasale na. Nasa 567 yen naman kasama na ang tax. At ang huli ko nga tiningnan ay itong atay ng manok na nasa 221 yen ang presyo kasama na nga ang tax, pero tatlong piraso or apat na piraso nga lang. At nakasale na nga rin itong presyong ito. Pero kung bibilhin mo nga ito nang hindi pa nakasale ay syempre mas mahal nga ito. Kaya kung i-compare mo talaga sa katayan ay talagang mas mura pa rin talaga yung sa katayan. At ganito naman karami yung nabili namin sa katayan. Sa atay pa nga lang na manok ay talaga nga namang panalo ka na sa katayan. Dahil yung presyo ng atay sa katayan ay nasa mahigit 200 yen nga lang, pero isang kilo na ang mabibili mo nun. Unlike nga doon sa grocery store na yung 200 yen mo ay apat na piraso lamang. At nakasale pa nga yun, kaya naman sobrang laki talaga ng diferensya ng presyo. Kaya dinadayo talaga itong sa katayan na ito. Pero syempre alam naman natin kung bakit mahal talaga sa mga grocery stores. Sa mga packaging pa nga lang ng mga nabibili nating karne sa mga grocery stores ay dagdag na talaga ito sa presyo. Idagdag mo pa yung kung papaano nila ito inihahandle. Unlike sa katayan nga na nakadisplay na nga lang ito at kukunin-kunin mo na lang. Isama mo pa yung magandang storage ng mga karne sa mga grocery stores, kaya naman dagdag presyo din nga yun. At syempre, isa pa sa nagpapamahal ng presyo ng mga karne sa mga grocery store ay yung mismong quality ng mga karneng ibinebenta nila. Dahil alam nyo naman dito sa Japan, metikuloso ang mga Hapon pagdating sa pagkain nila. Hanggang dito na lang muna, Jane!